Ayan guys, maagang sabitan na naman to. Isang isang kotse at isang motor. Ayun, kalalabas ko lang ng garahe, ganyan agad oh. Nakabalagbag na yung kotse.
Yung driver niyan, motor.
Wala. Ayun, tinabi na yung motor, ayun sa enforcer oh.
Tinakbo na yung motor. J N T.
Delivery ano.
J N T.
Alin dyan?
Bumalagbag na ganyan yan.
Siguro eh, babalik.
In- in-screen na niya.
Oo.
Lupit.
Ba't ang layo nga doon?
Eh, ganun talaga ang kanilang style. Malayo.
May waswari kayong motor, nagdire-diretso pa yun.
Oo, oh, malamang.
Ano pre?
Ayun, nakalis na rin siya. Tanggal na rin ang bara dito. Aga-aga eh.
Tingkot pa doon.
Ingat-ingat lang tayo mga buddy.
Matanda na pala ang driver niyan.
Ayun, motor, hindi na maiikot yung unahan eh.
Talaga yan, no? Nakalak na. Matanda na.
Biyahe tayo ngayon mga buddy.
Okay.
Kuha mo lang din niya na to.
Yeah. What's up,
Ilalap.
Aga-aga, nagsabitan sila.
guys?
Ilalap sila kotse. Hindi parating.
Sinabitan agad yun. Paparating daw, siguro ano yung kotse, gumanyan. Yung motor gumanon. Ayun. Nahagip siya.
Tumay.
Galing.
Saan galing yung motor?
Pataas.
Sa taas.
Pataas.
Pataas.
Dapat kasi ingat-ingat. Eh, bagay, kahit anong ingat mo, kung talaga yung
Ba't ang tama ng kotse sa kaliwa?
Dalawa nga, di pataas yung ano.
kasunod mo, eh, wala.
Motor.
Ba't bumaling yung kotse niyo?
Makagaling doon kala ano.
Babaling ano?
Oo.
Bakit naman makakakita yung motor?
Hindi na mabait sa takbo.
Eh, kaskasero eh.
May D N T ah.
Baka galing taas yung motor.
Hindi, galing baba.
Pataas.
Galing baba yung motor, paahon.
Galing pa rin baba. Pataas lang.
Yung kotse, bumalagbag. Ayun, inabot niya. Eh, yung kotse pumarada sa gitna. Tira mo naman kanina, nakabalagbag.
Ito yung ginagagaling.
Dikit yung ano eh, telescopic siya, pasok yung gulong sa unahan. Ganyan siya, oh. Para na siyang ano, pagong motor. Galing nga.
Sigaro din. Huli-huli lang yan dyan.
Oh, kung di nandito naka-duty doon.
Oo.
Nasayaw nga yan.
Galing nga ng duty niyan eh, ganyan, ganyan eh. Yan, dito natin dutyhan yan eh.
Yan, banggain mo yan.
Mga four minutes na dyan yan.
Oo. Okay. Four minutes.
four o five, five.
Anong takaw ba, buddy?
Golden Bee.
Nauna ako sa'yo eh.
What's up, guys?
Sometimes, when we touch. Pag alis natin ng init, kunti na lang pala karga natin, no?
Hmm.
Gilbar na lang itong derby pen.
Connection na yan, Illusion.
Yun eh. Yun lang tayo eh.
Sa Algo, hay, paalala mo sa Algo. Sa Algo ang unang bagsak natin.
Agaw.
Sige, bago dumating kay ano yun? E C N?
Ah.